Rider hindi nagpapabayad sa mga pasaherong estudyante. Ang kanyang kabutihan, hinangaan ng mga netizen. Bumuhos ang mga papuri at positibong komento para sa rider ng isang ride-hailing service na si Jester Carillo. Hindi niya kasi sinisingil ng pamasahe ang kanyang mga pasaherong estudyante. Ito ang binahagi sa social media ng isang college student na nakaranas sa kabutihan ng rider. Ano nga ba ang buong kwento sa likod ng trending post na ito? Alamin natin yan. Ayon kay Ira Artugue, na nooy freshman student, hindi tinanggap ni Jester ang kanyang bayad na ninety-one pesos para sa kanyang biyahe patungo sa kanyang paaralan sa Centro Escolar University sa Legazpi Village, Makati. Pinilit ni Ira na iabot ang kanyang pamasahe at sa halip na kunin ito, humingi pa ng tawad ang rider dahil hindi talaga siya tumatanggap ng bayad mula sa mga estudyante. Mas naantig pa si Ira at mga netizen sa iniwang mensahe ni Jester na nagsasabing mag-aral po kayong mabuti at sa ibang tao nyo na lang ibalik po ang kabutihan na naranasan ninyo sa akin. God bless you. Dahil sa kagandahang loob at pagmamalasakit ng rider, maraming netizen ang patuloy na humahanga sa kanya. Marami rin ang nagsasabing hindi man siya Olympic athlete, ngunit ang puso niya ay tunay na ginto. Para naman kay Ira, dapat gawing inspirasyon ng mga katulad ni Jester upang maging isang marangal at mabuting tao. Ikaw, anong masasabi mo sa ipinakikitang kabutihan ni rider na si Jester? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.